Day in my life as a government employee. Martes edition. Go! Ante, kakagising lang ng lola mo dyan. At syempre, fast forward tayo. Andito na tayo ngayon sa nagbibihis na, oh, inamoy pa ang medyas. Kabog. <laughs> At ayan na nga mga ante ko. At ayan, punas lang ng paa kasi nga pag nabasa yan, makyaw la yan sing. And syempre, preparing lang tayo para jumalis, no, habang inaantay natin si Joes na mag-anes. Matapos maligo, ay, loading ang bale. Ayan, at syempre, fast forward tayo mga ante ko. Ayan, naka-uniform na ang bakla dyan. At syempre, ayos-ayos lang ng pes. Kasi alam naman, pes is life. Chares. Ito na nga mga ante, naka-anes na ako. Nakajokay na akis sa ano, tor-tor ni Jose. Ayan, jotted niya na akis sa anes. Sa City Hall. Ayan, punta na kami City Hall dyan mga ante. Kita nyo yun ang daanan namin, di ba? Oh, kabog kayo. Ayan, ante, oh, pinapasite ko lang ang pesang bangus ko. Sorry. Labang ka sa pesang ko, oh. Pa, kinis, ah. Kabog. Ayan, syempre, ante, makikita mo dyan talaga nagtatrabaho ang mga empleyado ng City Hall. Lalong-lalo na, syempre, ang ating may aksyon at malasakit. Ayan, Mayor Along Malapitan. Ayan, for the hakot ng basura. At syempre, andito na tayo sa City Hall, mga mare. Kakarating lang, no? Hindi na ako nag-video. Kasi nagmamadali na akis dyan. Yeah. So, pasok na tayo. Ayan, mga ante, ayan, nasa elevator na akis sa loob ng City Hall. Ayan, kita nyo. At tetes na nga nasa loob stra na akis ng ano, elevator. Go. Ayan, waiting sung na lang sa anes, sa aking floor de lama. Ano daw? Kabog. Ayan nga, at may bumabalya dyan na gisasing. Ayan. Then go na yan. Paakyat na yan sa anes. Go. Laban. Ayan na. Pajoket na yan, mga ante. Ay, no, wala. Ayan. <laughs> Kabog. Ayan na mga ante, nasa loob na ako ng opisina niyan. At syempre, ayan ang aking pampakalma dyan. Yan. Bumili ako ng oil dyan sa TikTok. Ayan. Coffee. Coffee ang nakalagay. Dati Dell lang yan eh. <laughs> Ngayon coffee. Level up yan, o, diba? Lagi ko yung binubuksan pag tuwing morning pagpasok ko.
Tara ante, kain tayo at syempre fast forward yan. Yan, lunch na. Kain tayong mabilisan. At hindi ko na videohan ng mga kaganapan ng mga after ko pumasok dyan. At syempre medyo marami-rami tayong mga inasikasong mga requests para sa upcoming event ng aming opisina yan. At syempre, ayan, makikita nyo naman simot sarap talaga yung McDonald's. Ayan, not sponsored, pero yan. Sarap na sarap po pati buto, oo, pa, kabog.
Supervisors or as co-workers, sabihin ko kay boss, huwag ka na i-review. Diba?
Ayun mga ante, yan kanina seminar yan sa anti-harassment, no? So, ayan, pinapakita ko sa inyo yung screen, kaso nga lang yung buhokan nito ni Kuya Red, no? Nakaganyan, oh, diba? Kabog, oo. Oo, ikaw na ang may hereret. At kasama ko dyan mga ante ang aking kumaring Maring Joy at si Dr. Bernice. Ayan, kala nila picture, pero video yan. Ayan, oh, show si Akla. Kabog, go! At ayun na nga mga ante, ayan, pa-jewelry ng bakla. Nakita nyo naman naka-move it. Ayan, go! At syempre, papakita ko rin sa inyo yung likod ni Kuyang Move It. Ayan, yung mga dinadaanan catch bago jumuwelya sa Balerch. Ayan. O, diba? Kabog ang Move It. So far, hindi mabaho ang helmet ni Kuya, kabog. Ayan, nakajuwi na ako at nilalaro ko na yung Junana Kes. Ayan. O, inaasar-asar niya ate niya. Tignan niyo kung paano siya maasar. Go. Ito na.
<laughs> Oh, nakikita ka sa camera. Ah, bakit ako ba nang asar sa'yo? Ate mo nang asar sa'yo yung pusa. Asarin mo siya. Asarin mo siya sa bangs niya.
Aso, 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 sige, aso, sige,
Asarin mo siya sa bangs niya.
Aso, aso,
Asarin mo kasi sa bangs niya. Hindi ka marunong mang-asar eh. Oo, wala na. Oo, wala na. Talo ka na.
Aso, sige, aso, aso, sige, aso, sige.
Aso ka pala eh. Hindi pala siya pusa, aso pala siya. Ayan oh, may laman. Oh, ako ba nang aasar sa'yo? Si ate mo, asarin mo siya.
Aso, sige, aso, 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 sige.
Sabi mo yung bangs mo, bangsamoro.
Bangs mo mo.
Bangs mo, bangs mo, wow, wow, wow.
Wow, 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 pusa mo.
Thanks for watching mga ante. Pa-like naman. Goach!